Pwede maubos tayo ng apat kakain. Tapos wala tayong bisita.
Eh, Burod, pasensya ka na kung ngayon ko lang na isoli sa ito ah.
Babalik ko na po itong walis
Yung walis? Ba't mo ngayon sinauli ko ngayon tapos na nagluto kami?
Boss, boss.
Ang bihirang lechon to, ang laki. Kaya niyo ubusin ko ba?
Oo, talaga yan.
Pwede maubos tayo ng apat kakain. Tapos wala tayong bisita. Ba't ang ingay dun? Sino ba mga yan? Ang ingay. Itan mo nga lang. Wait lang! Ingay-ingay nyo! Ano ba yan? Uy!
Oh, Neighborhood. Happy Fiesta.
Oh!
Happy Fiesta po!
Ano dala-dala nyo?
Ah, ito. Ah, grabe, kanina pa ako dito. Tagal mo magbukas ng gate mo.
Di ba washing mo to?
Oh, washing mo, eh. Neighborhood, pasensya ka na kung ngayon ko lang na isoli sa ito ah. Kasi yung asawa ko kasi napakasipag maglaba. Eh ngayon, natsyempohan ko, di naglalaba asawa ko. Tinakas ko na. Ito, susoli ko na.
Kailan mo ito hiram?
5 years ago na.
Sakto, ang dami ng labahan eh. Pasok ka, pasok May kunti akong handa eh.
So, tutulungan na rin kita maglaba mamaya.
Pasensya niyo. Pasok ka, pasok ka, pasok ka.
Ay, nakakaya naman.
Di, okay lang, pasok ka.
Okay lang?
Okay lang.
Sige, sige, sige.
Salamat ha, sinauli mo rin. Wala, ano yun sa'yo?
Ano, babalik ko na po itong walis.
Yung walis? Sakto, ang daming kalat dito. Wala akong walis eh.
Babalik ko na po ngayon kasi piyesta ngayon. Di ba piyesta ngayon dito?
Oo, pasok ka, pasok ka.
Kaya alam ko po maraming kalat dito.
Ayun na.
Kaya babalik ko Eh kasi yung nanay ko eh, walis ng walis sa bahay namin.
Ba't may kulang to ng ano? Ah, okay. Sige, pasok ka. May kunting handa ko dyan eh. Tsaka yung payong parang sa akin yun ah.
Ayun nga pala sa'yo rin pala to, sorry.
Sa akin pala to eh.
Hindi, babalik ko talaga to kaya ako pumunta dito.
Ah, sa susunod na handa?
Oo.
Ah, sige, sige, sige.
Oo, babalik ko talaga.
Pasok ka, pasok ka. Uy, ano na yun sa'yo?
Sobrang init eh.
Sakto, ang init sa bahay kasi walang aircon din sa bahay.
Oo, kami rin.
Pumasok ka, pumasok ka.
Salamat, salamat, salamat.
Pasok ka.
Thank you, thank you.
Pasok ka. Ano na yun sa'yo?
Itong kawali, hiniram ko nung nakaraang piyesta pa.
Ba't mo ba ngayon yan sinauli?
Eh, alam ko, piyesta ngayon. Eh, nung nakaraang piyesta ko ba ito hiniram?
Ba't mo ngayon sinauli ko ngayon tapos na nagluto kami?
Ikaw na bahala maghugas basta
Oh, sige, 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 kumain ka dun sa loob, kumain ka. Ano naman yun sa'yo?
Boss,
Yung brush. Kaya pa nahihirapan si mama dun sa paglabahan ko eh. Hinira mo pa yung brush eh.
Ay, sauli ko na, boss.
Okay na, pumasok ka. Pasok ka.
Ay!
Pambihirang mga kapitbahay to. Kung kailan may okasyon, ngayon lang sasauli yung mga gamit.
One day later.
Oh! Uwi na kayo?
Maraming salamat ah.
Sino sabi mag-take out ka na pagkain?
Sabi mo, mag-take out kami, kumain kami na kumain ng marami. Ito, nag-take out na kami.
Sige na nga lang.
Baka pwede mahiram ulit yung sinoli namin kanina.
Hiramin niyo ulit? Yung gamit sinauli niyo? Kakasauli niyo lang, hihiramin niyo naman ulit. Ang bihira naman to. Bakit?
Kasi para may mababalik kami pag may susunod Bait-bait mo talaga.
Susunod na piyesta.
Walang problema yun.
Hiramin namin ulit?
Kayo talaga mga kapitbahay ko, mabait niyo talaga eh.
Siyempre, ikaw mabait. Napakasarap mo kasi kapitbahay.
Ang lakas ng pangamoy niyo.
Oh, shit.
Thank you ah. Kunin na namin yung binalik namin.
Kunin na namin, okay lang.
Ha?
Kunin na namin, binalik namin.
Ah, oh, sige, kunin niyo na, kunin niyo na, kunin niyo na.
Salamat, salamat.
Sige, sige, ingat kayo ha, ingat kayo ha. Salamat, salamat, salamat. Salamat.
More blessing, more blessing, more blessing.
Pambihirang mga kapitbahay ito, pinakain ko, nag-take out pa.